Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. For babies sa Cebu City na nagmistulang Santo Niño, kinaaliwan online. Filipino food content creator kumasa sa hamon ni Gordon Ramsay na beef Wellington lumpia. Motoristang binatikos matapos businahan ang mga tumatawid sa pedestrian lane sa BGC, humingi ng tawad. Geng-geng fashion style, bagong trend sa mga kabataan. Tech giant na Meta inanunsyo na maglalabas ng video editing application kasunod ng pagpapatuloy ng TikTok sa US. At voice artist na si Inka Magnaye, itinangging 500,000 pesos ang kanyang talent fee. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Viva Pet Senyor! Cuteness overload ang hatid ng mga fur baby na ito sa Sinulog Festival sa Cebu City. Maliban kasi sa imahe ng mga Santo Niño na nakaangat at isinasayaw, bumida rin ang mga cute na fur baby sa naturang pista. Silipin yan sa trending report ni James Galange.
Bumida rin sa kalsada ang mga fur baby na ito mula sa Cebu City kasabay ng pagdiriwang ng Sinulog Festival. Paano ba naman kasi, imbis na imahe ng mga Santo Niño ang mga nakaangat, abay, hindi rin nagpahuli ang mga cute puppies na may face paint pa na nakisali sa street party ng mga lokal. Sa video, makikita na kahit ang mga nakasalubong nito ay natutuwa at nakyukyutan din sa fur babies. Marami sa kanilang nakikipet, hinahaplo sa mga alaga na parabang hinahawakan ng mga imaheng santo bilang pagpapakita ng pagmamahal at paghanga. Nakikiraan lamang ang mga aso sa gitna ng kumpol ng mga tao kaya ito inangat ng kanilang mga amo. Pinusuan naman ito ng mga netizen at may ilan rin ang nagbahagi ng litrato ng kanilang mga fur baby na nakijoin din sa naturang pista. Ani nga nila, Viva Pet Senior! Samantala may mga nagpahayag naman ng kanilang pag-aalala na baka ma-stress ang mga naturang aso. Habang nauna nang iginiit ng uploader na hindi naman daw na-stress ang mga aso mula sa pagsama nito sa naturang street festival. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating sunod na viral story, paano kung ang sikat na beef Wellington ng celebrity chef na si Gordon Ramsay magkakaroon ng Pinoy version? Ginawa kasi ang posible ng Filipino food content creator na si Abby Marquez nang kumasa siya sa hamon at ibalot sa lumpia wrapper ang signature dish ni Chef Gordon. Kung pasok ba ito sa panlasa ng Hell's Kitchen host, tutukan sa report ni Willie Borja.
What will happen if you wrap beef Wellington in lumpia wrappers? Kumasa ang tinaguriang lumpia queen na si Abby Marquez sa hamon ng British celebrity chef na si Gordon Ramsay. Ang challenge, ibalot ang signature dish ni Ramsay na beef Wellington sa lumpia wrapper. Pero paano nga ba nagsimula ang lahat? Nag-ugat ang hamon sa isang video ni Marquez kung saan gumawa ito ng lumpia crab cakes. Dito, nag-iwan ng komento ang multi-Michelin starred chef kung saan tinanong nito ang content creator kung kaya niya ba itong gawin sa Beef Wellington. At bilang kilala sa kanyang mga content kung saan sinusubukan ni Abby ang iba't ibang dishes gamit ang Filipino spring roll, walang pagdadalawang isip siyang kumasa sa hamon. Kaya naman agad itong nag-upload ng video na ginagawa ang mismong challenge. Pero hindi pa yan ang best part. Dahil sa dulo ng video, mapapanood na natikman mismo ng celebrity chef ang Beef Wellington Lumpia. At ang kanyang hatol?
Chili. Wow, that looks good. It's very good. Lumpia. Lumpia. Listen, I'm really sorry, but I don't like it. I love it! That is a very, very posh spring roll. Delicious. May I have some more, please? I'm taking this away so no one can steal it. A glass of wine with my lumpia.
Kamakailan lumipad si Ramsay sa Pilipinas para bisitahin ang branch ng kanyang Gordon Ramsay Bar and Grill na matatagpuan sa Newport World Resort sa Pasay City. Bukod kay Abby, ilang content creators din ang nakasama nito, kabilang na ang food content creator na si Ninong Ry at ang magkapatid na influencers na sina Rance and Yana Guerrero. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, driving is a privilege. Ito ang munti pero may kirot na paalala na tumatak sa isang motorista na nag-viral kamakailan. Ang naturang driver kasi binatikos matapos businahan ng mga taong tumatawid naman sa pedestrian lane. Pero agad din naman itong kumambyo at humingi ng tawad sa kanyang pagkakamali, bagay na pinuri ng ilang netizens. Ang buong detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Matapos ulanin ng batikos online, naglabas na ng public apology ang isang motoristang nag-viral makaraang businahan nito ang isang dayuhan na tumatawid sa pedestrian lane sa BGC sa Taguig. Sa kanyang buradong post, makikita ang dashcam video ng naturang pambubusina dahil umano mabagal itong maglakad. Bagay na ikinagalit ng tumatawid. Agad itong gumanti ng bad finger sa driver. At kahit hindi nakita sa video, ay maririnig ang tila pagkalabog na dulot ng pagsapak nito sa kotse.
Naman, ang bagal naman ni sir. What the f?
Ang kanyang unang post, sa halip na panigan ay binatikos lang ng mga netizen. Sino raw ang nasa maayos na katinuan ang bubusina sa isang tao na naglalakad sa tamang tawiran? Matapos ang natanggap na pambabatikos, nagpost ng maikling apology letter ang nagpakilalang McKinley Honker sa online platform na Reddit. Anya, deserve daw niya ang mga natanggap na negatibong komento mula sa publiko at kanya mismong mga kaanak at nangakong pagbubutihin pa ang pagiging isang motorista. Nagpasalamat naman ito sa tinawag niyang big lesson ng kanyang buhay. Ang kanyang pagpapakumbaba at pagtanggap sa pagkakamali, pinuri ng mga netizen. Move on and be better, ika nga ng netizen na ito. Paalala pa ng mga netizen na ito, ang pagmamaneho ay isa lamang pribilehiyo at hindi isang karapatan. Kaya naman dapat nahabaan ang pasensya lalo na sa kalsada. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story, in na in sa mga barkada o grupo ngayon, lalo na sa mga kalalakihan ang nauusong fashion style na geng-geng. Bida ang layered outfits na pinartneran pa ng accessories tulad ng scarf, shades o sombrero, kompleto na ang pangmalakasang fit check. Minsan pa nga, iniiba rin ito ang notion na ang pagsusuot ng palda ay para sa mga babae. Dahil sa style na ito, pwedeng-pwede rin sa boys. Ang mga nakisabay sa geng-geng style, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Mula sa mga dating trend na Jejemon o hindi naman ay hype beast, ay mayroon na namang bagong trend fashion ang nauuso sa mga Pinoy barkada. Naglipa na kasi sa mga mall, parke, kalsada, maging sa mga school ang new trend na ito kung tawagin ay geng-geng fashion, kung saan featured ang mga layered outfits mula sa mga shirts o sando na pinapatungan ng vest, coat, at mga checkered polo o iba pang swak sa iyong paningin.
Tampok din ang mga baggy jeans na itinaterno sa loafers na sapatos at ang pagsusuot ng palda na karaniwan na pambabae lamang ay di na rin sinusuot sa barkada. Ang geng-geng daw ay nagmula sa salitang gang o isang grupo, ngunit hindi raw gulo ang kanilang hanap, kundi ang pag-flex sa kanilang version ng pagiging aesthetic. Mahalagang part din sa fashion na ito ang paglalagay ng accessories tulad ng scarf, bandana, shades, sombrero at iba pang anik-anik. Hindi rin kailangang branded ang suot dahil ang ilan sa mga ito ay maaari nang mahanap sa mga ukay-ukay. Kaya kahit ano pa man ang iyong fashion trend, ang mahalaga ay kung saan ka nakakakuha ng confidence o malaya mo na express ang iyong sarili na walang naaabalang ibang tao. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, ilang linggo ng laman ng balita ang napipintong pagpapatigil ng operasyon ng sikat na social media platform na TikTok sa Estados Unidos. At nitong nakaraang linggo nga, tuluyan na ngang nawala ng access sa app ang halos 170 million users sa Amerika. Gayunpaman, naging panandalian lamang ito. At kasabay ng pagbabalik niyan, inanunsyo ng isa pang tech giant na Meta na maglalabas sila ng bagong video editing application na magiging kakumpetensya umano ng isa pang sikat na editing tool. Ang buong detalye, alamin sa report ni Rose Babiera.
Nitong linggo lamang, halos 170 milyong social media users sa Amerika ang nagpaalam sa social media app na TikTok nang maging epektibo ang batas na nagpapatigil ng operasyon ng app sa bansa. Ngunit, hindi rin ito nagtagal dahil mabilis na nabawi ang anunsyo mula sa bagong presidente ng US na si Donald Trump nang maglabas ito ng executive order para bigyan ng reprieve ang app sa oras na ito ay maupo. At kasabay nga ng pagpapatuloy ng operasyon ng TikTok, ay nag-anunsyo naman ang isa pang tech giant na Meta na maglalabas ito ng bagong video editing application. Sa isang video na pinost ni Adam Mosseri na head ng Instagram, ibinahagi nito ang mga feature ng bagong application na tatawaging Edits. Aniya ang Edits ay para sa mga tao na mahilig magawa ng video gamit lamang ang mobile phone. Ito raw ay para bigyan ng tool ang mga content creator sa gitna ng kawalang katiyakang kinakaharap ng mga ito. Ayon kay Mosseri, mayroong tab ang application kung saan pwedeng kumuha ng inspirasyon ang mga user, kasama ang iba't ibang editing tools, at maaari rin nilang ibahagi ang mga draft sa kanilang mga kaibigan. Sa Pebrero, inaasahang magiging available na ang unang bersyon ng edit sa publiko.
Marami naman ang nakikita ang app na ito bilang pantapat ng Meta sa sikat na video editor at video maker application na CapCut. Ito ang ginagamit ng maraming content creator dahil sa pagiging user-friendly nito at mga template na maaaring gamitin ng mga user. Marami kasi ang nangamba kung magagamit pa ba ang CapCut sa Amerika dahil matatandaan na ang app na ito ay pagmamay-ari rin ng ByteDance, isang Chinese internet giant na siya ring nagmamay-ari sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, pinabulaanan ng voice artist at content creator na si Inka Magnaye ang kumakalat na impormasyon tungkol sa kanyang talent fee o TF. Si Inka na sumikat dahil sa kanyang boses para sa in-flight announcement ng isang airline, tinawag na liar ang nagpapakalat na kalahating milyong piso raw ang sinacharge niya para sa live voice-over events. Ang buong pahayag ng voice artist, tutukan sa report na ito. Walang katotohanan na kalahating milyong piso ang talent fee o TF ng voice actor at content creator na si Inka Magnaye. Ito ang nilinaw ni Inka matapos makarating sa kanya na may nagsasabing ito raw ang singil niya para sa live voice-over events. Si Inka Magnaye ang boses sa likod ng ilang kilalang advertisements, kabilang na ang in-flight announcement ng isang airline sa bansa.
Mabuhay and welcome to Philippine Airlines. We care about your safety. Please stow your baggage in the overhead bins or under the seats in front of you.
Samantala, pagbibigay din pa ng voice artist, this is absolutely false information. Kailanman ay hindi raw siya nag-charge ng ganoon kalaking amount kahit pa raw noong nasa ilalim pa siya ng dating management. Sa kabila ng pagiging isa sa mga kilalang voice artist sa bansa, bukas anya si Inka na makipag-negotiate pagdating sa budget ng kliyente, depende na rin anya sa workload. Magunita na taong 2023 nang mapili si Inka bilang isa sa mga boses ng Philippine release ng DC movie na Blue Beetle. And speaking of Blue Beetle, tila nagulat tuloy ang isang netizen na mapagtanto na ibig sabihin below 500K ang kanyang TF sa naturang project. Revelation ni Inka, hindi raw ito umabot sa 300,000 pesos. At sa katunayan pa niyan, dahil sa laking opportunity, willing pa raw si Inka na gawin for free ang nasabing trabaho. Bukod sa pagiging aktibo sa TikTok, mayroon din itong sariling podcast na Sleeping Pill with Inka. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan po ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.